Mga unta, mga unta. Ito nga yung tilapia atong gi-pre lunuan kanina oh. Abot kay sabaw, isda. O nga atong seafoods, kalay-kalay, kalay-kalay, oh.
Kalay-kalay o kalaykay?
Kalay-kalay.
Kalay-kalay. <laughs>
Kalay-kalay.
Woohoo! Kalay.
<laughs>
Kita eh.
Shout out kay Maring tsaka kay Paring. Tamis.
Ano, tamis?
Ang tamis ng tilapia. Iba talaga dito sa probinsya pag fresh, oh. Ang tamis. Tikman mo kami. Tikman mo ba?
Oo, kalamansi.
Ang tamis ng ano, tilapia.
Kinuha ni Ana kalamansi. Nawala lagi.
Hanapin mo yung nilagyan.
Kaya nga eh. May kalamansi juice tayo.
Galing pa sa dagat.
Mo di mong sabaw?
Ha?
Ano to sa kalaykay mo?
Ito.
Mura na?
Gamay raman tugot. Ang tamis ng tilapia. Galing sa fish pan. Tingnan mo yung sabaw, mami. Ang tamis.
Hmm? Uy.
Kain po. Kain po mga katikram. Naya ko si Tatay Ram.
Uy, buang. Nabot na niya sa Tayabas, Quezon.
Ano?
Magsi-fuel.
Ilan? Marami?
Refill ra eh. Dalawang 20, isang 50. Buang na.
Ano mo ng charge?
Naka-PO na.
Na.
Buot pa sila oy.
Hindi, baka kunin sa office nila. Saan ba office niyan? Di ba sa may ano lang?
Cubao. Hindi, kay meron din silang PO sa ano eh. Batangas.
Konti lang yung kanin natin. Ano tayo?
Anong oras na ba?
Nagbawas tayo ng kanin.
Anong oras na ba, Roy?
11?
Hmm? Di ba isang
Sarap na ulo.
Pwede ba isang oras pa from Malanding to dito?
Hindi. Mga ano lang, 30 minutes. Hmm? Sarap ng kalaykay. Tira natin sa kanila. Kasi baka mataas sa uric to eh. Kalahi yan ng ano, abalon. <clears throat> Tsaka ano yung halaan sa Tagalog. Halaan, tama ba? Sinabi ko?
Mm.
Ganun talaga ako kumain. Kakamay. Sarap ng tilapia, ang tamis.
Wala na. Sabaw na lang. Thank you for watching.